Good morning, good morning mga idol. Ito po yung mga taga Baliwag, Bulacan. Uh, doon sa lugar ng aking pisan si ano, uh, uh, Ferdi Estrella. Yan, ito nila mayor. Happy birthday, Rafael Soles, idol. Uh, happy, happy birthday. God bless you, idol. Good morning, good morning. Ito, sponsor mga idol.
Okay na.
Oh.
Good morning po, idol.
Good morning. Ah, ayan, kuha tayo ng bulaklak ng kalabasa. At saka tayo magsusom na mais. Katalbos. Ah, marami na nakuha. Marami na nakuha yung kahapon. Ito. Kunin natin. Para kunin nyo lahat yung bulaklak pagsahog natin ng talbos, ano? Ito, malak, marami to. Ah, marami na to. Ah, hindi, ah, mapuputol na to. Oh, yun, no? Ah, yung kahapon din ata eh. Ito ba, oh. Tatlo. Ay, good morning, good morning. Daming bulaklak ng kalabasa, mga idol. Marami tayong bulaklak at saka talbos. Ah, good morning, good morning. Banda naman dito sa kabila. Ah, ayan. Oh, yun, ma ma malaki siya.
Yun, oh.
Ayun, oh.
Ito mga idol. Sisilo na natin mga idol. Ay, ang lalaki. Ang bigat. Ayan, lalapad.
Lalaki mga idol.
Muna na tayo ng talong para sa suwam na mais. Ah, may kasama itong isa. Ayan. Good morning, good morning. Yeah. Bawang sibuyas na marami. Ayan. Tayo ng hipon, yan. Hipon. Ang pates, mga ito, yung pates. Yung mais na balat ng mais. Yan. Ng okra. Yan. Pistachio.
Ayan po. Lalagay na sa idol ng tubig.
Tubig na marami para sa mga soup. Saka iniyaw na, uh, iniyaw na ito. Tsaka talapia, mga idol. Ayun. Naglalaga pa kami ng itlog ng manok na napulot namin. Talagay na tayong paminta. Galing kay Romano. Galing ng Indang Cavite. Yan. Sarap po niya. Ayun. Bango. Ito tayong talapiyang walang kamatayan, mga idol. Som na mais, mga idol. Pinagang itlog na uh, bugok.
Manok.
Ah, bugok ba yan? Hindi naman ano.
Nabasa, nabasa.
Nabasa, nabasa yan. Som na mais, lalagyan natin ng bulaklak ng kalabasa. Ayun. Pipirito tayong talapiyang walang kamatayan. Pag-iwalay mo na ako, tita, mga lima.
Ayan.
Ang bango.
Saka, ano tayo
Ay, si Idol, oh. Pawis na pawis na.
ayos na, oh.
Itlog, oh.
Ayun.
Ayan, oh.
Som na mais, na malapot. Gusto po ng som na mais, hinahalong ganyan para malapot po ang pagka, para siyang ano, masustansya rin po yan, mais. Ano, may okra, may bulaklak ng kalabasa. Yung, yung bu- busal tita, pakain sa manok, huwag niyo itatapon sa basura, ano?
Lima, lima lang, lima lang to.
Ano yan?
Ano sa'yo?
Hindi, ano, pipirito ko.
Ah, fifty pa.
Ayan, ako po yung pinakamalapot niya, mga idol. Lalagay na natin pampalapot ng todo. Wala at saka talbos, mga idol. Yan. Yung iba, pinamigay. Good morning, good morning. Niyaw na ito, mga idol. Ito yung mumukbang na naman ni Rudy Boy mamaya.
Ayan.
Oh, ang ganda.
Ayan.
Ah, linamnam niya. Nahulog.
<laughs>
Ilang part na to, mga idol, palagi. Bukas po, mga idol, ah, maglahat ng mga tao ko, kakain daw kami sa, ano, sa San Fernando. Yung Eat All You Can. Ah, hindi ko alam kung ito kung anong mangyayari doon sa Eat All You Can na yun. Ah, lahat eh, malalakas kumain. Oh, di ba? Lahat malakas kumain ito. Merong ano doon na, mer may, may nangyari, may, may, may nangyari, hindi ko lang, ay ito, somo.
Ayan.
May nangyari, hindi mag, parang, hindi ko alam kung maganda o hindi, kasi hindi ko alam ba't uh, nang, ginawa nila yung ganon. Ito, meron tayong inihaw na hito, yan.
Ayan, oh.
Ayan, nasa harap niya, no? May mumukbang na naman tayo dito, Rody Boy. Marami na naman basher. Matikman niya. Ano lang po yun, mga idol. Ah, pang ano lang yun. Pang, ah, huwag mo sasabsaba, Rudy, ah. Ang dami, no? Ito, yun. Uh, ulam ng mga tao, oh. Tapos niya na may siyam na may, eh. Sabi niya, eh, ang ulam natin, ano pa, Rudy, eh, yung, ang tawag doon, yung, yung daw sa akin doon, masarap daw ang ulam. Masarap din ang ulam niyo. Kahapon, anong ulam niyo sa kahapon pangalan? Hindi mo na video, eh.
Sigang.
Na?
Sigang.
Ano sigang?
Baboy.
Akala ko tinap. Hindi naman pwede sigang yung tilapa, Rudy. Ay, maghugas na kayo ng paa. Ay, kamay. Magkain na tayo. May nangyari pong hindi mag... Hindi ko lang alam kung maganda o hindi. Maghugas na kayo, kain na tayo. Mag magdadasal.
Ryan! Meron pong nangyari dito mga idol, hindi ko alam kung anong, ano, kung maganda o hindi. Uh, dahil lumubog, uh, pati yata puso nila na lubog. Halika nga rito, Ryan. Halika. Ito mga idol. Sabi ko, kumuha ng mangkok. Ito po mga idol, dahil nalubog yung ano nila.
Nagkakalawang.
Nagkakalawang yung ulo, ay yung buhok. <laughs> Ah, kaya pala, nagtataka kung anong dapat ko sabihin. Ayan, ano. Kala, ano, ano yung masama o ano. Hindi lang, hindi, hindi alam nung ano, yung buhok na pala ni Ryan ng ano. Ito ba lagi kita sinasandok, lagi mong tinitingnan. Magsandok ka nga sarili mo ba yan? Doon ka, doon ka. Yung kili.
Dali, kukuha akong pan dito.
Oo nga, yung, yung kilikili mo abot. <laughs> Kilikili talaga. Ayan na, dito na kayo.
Lay!
Buro, buro. Ayun na po, mga idol. Pagdadasal muna pala.
Meron ka
Ah, sino magdadasal?
Ryan, Ryan.
Muna, di pa tayo kumpleto eh.
Ayan na. Sabi daw pagka nagdadasal, tatanggalin ng ano, yung
Hoy!
Sombrero.
sombrero tsaka salamin. Patanggal mo yung kay ano, sandali, tanggalin mo. Ayan. Ay, Iwanay, tingnan mo. Ayan.
Maglas, maglas ba?
Aro, ayan. Iwanay ko. Okay. Eh, si Fred, uh, uh, di ba pas ano? Sabi mo, ano, Dad, ay yung inanak ko, na pangalan? Sabi mo kumuha ka mangkok-mangkok.
Uy.
Louie, asan ang kinuha mo? Yung ano, sili.
Ayan na po, yung pong dalawa po yung binigay sa akin.
Ay, dalawa sa, hindi ba?
Wala na po.
O, siya, magdasal mo na, sige na.
Bulong.
Okay mo na, dasal mo na.
Wala na naman ang
Si ano, si Pastor ano?
Fredo.
Ay, oo nga pala.
Pastor, ikaw naman.
Uh, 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 Panginoon, salamat po sa biyaya. Araw-araw binibigay niyo sa amin upang maging aming lakas. Salamat po at ginaban niyo kami sa aming mga gawain. Salamat po sa biyaya.
Hindi po nag, nag, nagsa-sign of the cross yung ano, yung... Kinuha mo yung sandok ngayon, wala sila ata sandok.
Ayun, nasa kanila yung sandok.
Pare, kain na kayo dito. Ayan. Ang sarap ng som na mais. No?
Ito, pasa-pasa. Oh.
Nandito lahat. Oh.
Oh, fast break.
Oh. Dito.
Yan naman, oh. Hindi. Hindi na, lagyan hindi. Ayan, kain na po.
Kamu na yung buro, yan.
Ayan.
Oh, buro.
Buro-buro okra. Yan, oh. Lako ng kalabasa.
Bapa.
Dito ka ba rito, Fred? Fred, dito ka. Ayan, ah, sari-salo na lang tayo dyan. Ito po, bulaklak ko, tsaka talbos, tsaka okra.
Nakangiti. Oja, abi ano metong ito, na Fredo.
Yung kilikili mo, boyet.
Adyo!
Uy, kaya ay Fredo, yan.
Bata ito.
Kami kan, kami kan.
Bukas. Bukas sino kaya tatamaan na ano? Bu anong tawag doon? Yung uh, restaurant na Hotel you can?
Ba't ba niya?
No.
Hmm, ba't ba niya?
Oy, bigyan niyo yung ano dito, sabaw.
Hindi ko wala.
Sir, kaya kumama kayo sir.
Wala pa sabaw dito.
Bengin kang nga pa sir.
Sandal sa baso.
Bukas po, lahat po ng mga ano ko, pati sina Jeffrey, sina... Si Tita lang ang maiiwan daw dahil may na daw kumain. Uh, mag, uh, ano po kami sa It All You Can.
Sali. Hindi.
Alas, uh, alas, alas onse yung pag-alis natin dito, ha?
Ah,
Ano bang oras yung, mis, yung misa mo sa, ano, pa, bukas?
hapon.
Ah, ah umaga sa ako. Dalihin nyo, huwag na kayong pili ng pili. Yung dito, wala pa sila. Pinipili yung lahat ng ipon. Hmm. Ba ito? Ang dami pala eh, oh.
Hmm. Una lang.
Ang linis ng kuko ni Boyer.
Ah, araw-araw yan.
Ah, ito ba eh, ah, Fred? Ba, sandali, hindi ko pinadadala yung itlog doon. Dinala na kagad. <laughs>
Oh, mga sabaw.
Oh. Yan, yan. Pagka nabigyan na ng konti, pwede na kayong kumuha na marami.
Bulat kami.
Yung mga bisita natin doon, di kumain na.
Hindi pa po. Kakain pala.
Hmm. May pumutok kanina dyan eh. Yung ano, itlog. Babuhay sa sa mga bukas. Bird.
Sinabi mo man eh.
Ay, ito mo. Muna mo. Hmm. Nandun wala ako. Yung mga ito, kahit na, kahit na sa pagkain lang, malakas. <laughs>
Ah.
Ay, nga.
Hindi ko alam kung nangangamoy yung, yung itlog na pumutok ko yung may... <laughs> Ang ganda yung nababas tayo dyan, uh, Boyet na.
Hmm.
Boyet ko po mga idol, umiinom yan. Ilan bot, ilan bote?
Ano lang.
Hmm?
Sana lang.
Yeah.
Hmm. Tipid na.
Matatanggal po ng hangover ito bandang alas kwatro.
Pauwi na.
Pauwi na. Ngayon may hangover pa niyan.
Tira lang. Ah, ayun yun, ano, yung ito, ang dami oh. Tira natin kay Rudy Boy ito. Mumukbang niya ito para ma mababas na naman tayo.
Ambal ne.
Kain na po mga idol. Good morning, good morning.